Ito man niya. Malabrag diya.
Shout out mga idol. Wala na naman tayong huli. Pambihira. Ang sama ng ating kapalaran ngayon. Nandito tayo sa ano, Barangay Hinangutdan, Santa Rita. Sa gilid lang. Hello guys. Nandito naman tayo. Wala na naman tayong huli.
Butsi nga waray.
Balik mat ni video.
Ha?
Maluilo-ilo ba?
Walang
Walang huli.
Walang huli nga salbahe ka.
Ito lang yung huli namin. Magdamag yan. Panbihira. Isang pusit lang.
Buwisit ka la.
Ha? Isang pusit. Malas yung ano ko. Kaupod.
Isang pusit! Namulululay ka.
Malas.
Ano to?
Bihira.
Ano to?
Ambot. Ano ba? Ano yun?
Pusit!
Yun ang pusit.
Awa na to. <laughs>
Basura. Pambihira. <clears throat> Wala guys. Dalawang araw na. Wala. Wala pa rin huli.
Kalurong mat niya.
Wala.
Uh, uh,
Log talaga yung kitang namin. Yun oh.
wala naman dito pagkatot na ako, ano?
Yun oh. Yung nylon. Ako lang yung nag, ano, sasagwan.
Ano ito?
Lamset! <laughs>
Mahuli na kita.
Ugad.
Eh, ano? Mahuli na yata.
Liman.
Ito, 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 tamin, tin, panaksapan.
Oo.
<laughs> Nga nga, Wills. Ano?
Hmm. Wala talaga guys. Isang, isang pusit lang. Ito meron. Yun, meron pala.
Yan.
Ang bihira guys. Uh. Meron palang isa. Wala bitang nila di. Di lang.
Hindi kami, hindi kami nag-ano ng pagi. Isda lang sa amin. Sige.
Hindi kami nanguhuli ng pagi. Isda lang yung sa amin. Bawal kasi yan dito. Isda lang. Ay, salamat. Naka, nakaduwang dugang gyap. Bihira.
Mari ka por,
Nakadugang-dugang gyap mga idol. Salamat kay Lord. Binigyan tayo ng panulam. Kahit papano. <clears throat>
ano man ngayon?
Malinaw pa naman yung dagat. Ang bihira.
Ready na lang. Ito na rin butang bago.
Ayun. Pasikat na yung araw. Marami kaming patay na ano, hipon, no? Bihira. Namatay. Guys, pauwi na kami. Salamat sa panonood. Please follow, like, and share. Salamat.